Magandang gabi mga masters, bali ngayon po ay tatlong videos po ma-upload ko po sa aking YouTube channel. Tama nga mga masters, tatlong videos nga po ang ma-upload ko po.
Yon, what's up mga masters? Nandito na naman tayo sa panibagong araw, panibagong kabanata na naman ang pagsasama-samahan natin ngayon guys. Bali mga masters, kung bago ka pa lang po sa aking YouTube channel, please click the subscribe button, lalong-lalo na po yung notification bell guys, para maging connected pa rin tayo sa isa't isa at maging updated kayo sa mga susunod ko pang video. Bali mga masters, bago natin umpisahan ng kwento ay mag-shoutout po muna tayo para sa mga solid nating tagapakinig.
Sobra akong nagpapasalamat sa inyo mga Sect Masters at aking mga Emperor. Maraming maraming salamat sa solid na pagsuporta nyo.
Yun na nga mga masters, no? Bali hindi na ito patagalin. In 3, 2, 1, let's go!
Mga masters, baka pwedeng hindi tayo mag-skip ng ads. Salamat mga masters.
Ang bagong yugto ni Darryl sa Storytelling Channel sa YouTube mapapakinggan. Ang bagong kabanata. Nang marinig ito ni Pinunong General Recto. Si Pinunong General Recto ay dahan-dahan bumaba sa kama habang ito ay inalalayan ni Darryl. At sa gitna ng silid pagamutan, si Darryl at Pinunong General Recto ay naglakad patungo roon. At si Darryl ay muling nagsalita at sinabi, Pinunong General Recto, maaari ka nang mag-concentrate at ipikit mo lang ang iyong mga mata. Na kahit anong mangyari wag na wag kang bibitaw. Panatiliin mo nakapikit ang iyong mga mata. Maliwanag ba? Sabi ni Darryl kay Pinunong General Recto. Nang marinig ito ni Pinunong General Recto, agad-agad siyang tumugon at sinabi, Masusunod, Emperor Darryl. At si Pinunong General Recto ay dahan-dahan umupo sa sahig ng silid pagamutan at ito ay naka-cross leg at dahan-dahan pinaikit ang kanyang mga mata. Nang makita ni Darryl na handa na si Pinunong General Recto. At si Darryl ay pumwesto sa likuran ni Pinunong General Recto, at dahan-dahan din umupo ng naka-cross leg. Habang ang dalawang palad nito ay nakadikit sa likurang bahagi ng katawan ni Pinunong General Recto. At si Darryl ay dahan-dahan din pinaikit ang kanyang mga mata, at dahan-dahan ni Darryl hinihimok ang kanyang spiritual na lakas. Habang hinihimok ni Darryl ang kanyang spiritual na lakas, ang kanyang mga kamay na nakahawak sa likurang katawan ni Pinunong General Recto ay unti-unti naglalabas ng liwanag. At si Pinunong General Recto habang naka-cross leg at nakapikit ang mga mata, nararamdaman nito ang sobrang lamig sa kanyang likuran. At si Pinunong General Recto ay nagsisalita sa kanyang isip. Anong lamig na unti-unti kong nararamdaman mula sa aking likuran? Ang lamig na ito ay unti-unti pumapasok sa aking buong katawan. Sabi ni Pinunong General Recto. At si Darryl sa mga oras na ito, binabalanse niya ang kanyang spiritual na lakas at primordial spirit. At dahil sa ginagawa ni Darryl na ito, ang lamig mula sa kanyang mga kamay na nakahawak sa likod ni Pinunong General Recto ay unti-unti dumadaloy papasok sa kalamnan ni Pinunong General Recto. At si Darryl ay nagsasalita sa kanyang isip at sinabi, "Sana ay makaya mo ito, Pinunong General Recto," sabi ni Darryl sa kanyang sarili. At dahan-dahan unti-unti mas lumalamig ang nararamdamang dumadaloy na spiritual papasok sa buong katawan ni Pinunong General Recto. At ang lamig na kanyang nararamdaman sa loob ng kanyang katawan ay unti-unti mas lumalamig. Dinadahan-dahan ni Darryl ang paghimok niya sa kanyang spiritual na lakas papunta sa loob ng katawan ni Pinunong General Recto, upang hindi ito mabigla. Dahil ngayon si Darryl ay inaalam pa niya kung makakaya ba talaga ni Pinunong General Recto ang ganitong klaseng teknik upang mabuksan ang kanyang primordial spirit na natutulog sa kanyang katawan. At si Pinunong General Recto ay nagsasalita pa rin sa kanyang isip. At sinasabi, "Mas lumalamig ang aking nararamdaman sa loob ng aking katawan. Habang lumilipas ang mga segundo mas lalo ko nararamdaman ang lamig. At habang tumatagal, ako ay nakakaramdam ng sakit sa aking mga organs," sabi ni Pinunong General Recto sa kanyang sarili. Oo, dahil sa lamig na pumapasok sa katawan ni Pinunong General Recto, ang mga organs nito ay unti-unti nagyeyelo. Kaya ngayon si Pinunong General Recto ay nakakaramdam ng unti-unting sakit sa kanyang loob na katawan. Ngunit nilalabanan niya ito, dahil ito ang bilin sa kanya ni Darryl. Maya-maya, si Darryl ay muling bumulong sa kanyang isip at sinabi, "Sa tingin ko kaya naman ni Pinunong General Recto na makaya ito. Dahil sa ginagawa kong pagdahan-dahan ay dapat makakaramdam na siya ng sakit." Ngunit ngayon si Pinunong General Recto ay kalmado pa rin. Tama lang ang ginagawa mo, Pinunong General Recto, labanan mo lang ang sakit. At maging mahinahon ka lang, sabi ni Darryl. Mas hinimok ni Darryl ang kanyang spiritual na lakas. At ang primordial spirit nito. Mas tumitindi ang lamig na nararamdaman ni Pinunong General Recto na pumapasok sa kanyang buong katawan. At ang lamig ay unti-unti na din nakakapagbigay sakit na nararamdaman ni Pinunong General Recto mula sa loob ng kanyang katawan. At ang mga organs ni Pinunong General Recto ay unti-unti din pinapasok ng lamig. At si Pinunong General Recto ay nagsalita at sinabi sa kanyang isip, "Ano itong nararamdaman ko? Tila ang aking mga organs ay tila binabalot ng yelo. At ang sakit ay mas lalong tumitindi," sabi ni Pinunong General Recto. At si Darryl sa mga oras na ito, si Darryl ay nagpasya na na gawin ang dapat gawin. Si Darryl ay nagsalita at sinabi ng malakas kay Pinunong General Recto. "Pinunong General Recto, alam ko nararamdaman mo na ang lamig mula sa loob ng iyong katawan. At ang sakit ay mas tumitindi pa ito. Kailangan lakasan mo lang ang loob mo at ito ay iyong labanan. Huwag na huwag kang bibitaw. Normal lang na makaramdam ka ng sobrang sakit sa aking gagawin ngayon. Kaya ihanda mo ang iyong sarili," sabi ni Darryl. Nang marinig ito ni Pinunong General Recto ang mga sinabi ni Darryl, hindi siya umimik at mas naging focus siya at hinihinahon niya ang kanyang sarili.
At si Darryl ang kanyang spiritual na lakas ay mas tumaas. Ang spiritual ni Darryl ay kanyang hinimok sa 50% ng kanyang spiritual na lakas. Ang lakas ni Darryl ay nararamdaman sa labas ng silid pagamutan. At ang lima na sila Lexer, Sean, Troy, Liam at matandang Jomar ay labis ang pagkagulat sa kanilang nararamdaman na spiritual na lakas na nagmamula sa loob ng silid pagamutan. At ang spiritual na lakas ni Darryl ay nararamdaman din nila Yvette, Irene, Reyna ng South Cloud, Ambrose at Ganggang. Sa loob ng kaharian ng North Mona, ang lahat ay nakaramdam ng gulat. At si Yvette ay nagsalita. Kanino nagmamula ang ganang kalakas na spiritual? Ano ang nangyayari sa labas ng iyong kaharian, Empress Ganggang? Sabi ni Yvette, nang marinig ito ni Ganggang. Siya ay nagsalita at sinabi, hindi ko din alam, Empress Yvette. Kung gusto nyo tignan natin kung ano ang nangyayari. Sabi ni Ganggang. Nang marinig ito nila Yvette, Ambrose, Irene, at Reyna ng South Cloud Continent. Sila ay tumugon at sinabi, tama ka Empress Ganggang. Tayo na upang tignan natin kung ano ang nangyayari. Nakakatiyak ako ang spiritual na lakas na ating nararamdaman ay nagmula kay Darryl. Sabi ni Yvette, nang marinig ito ng lahat, si Ambrose ay nagsalita at sinabi, tama ka nga Auntie Yvette. Ang ganang spiritual na lakas ay nagmula sa aking ama. Bakit ito naglabas ng ganitong kalakas na spiritual ngayon? Sabi ni Ambrose. At ang lahat ay mabilis na tumayo sa kanilang pagkakaupo sa loob ng silid hapagkainan. At si Ambrose ay nangunguna upang lumabas ng silid hapagkainan. At sa kanyang likuran sila Ganggang, Yvette, Irene, at Reyna ng South Cloud ay sumunod palabas ng silid hapagkainan. Upang tumungo sa lugar kung saan nagmamula ang spiritual na lakas na kanilang nararamdaman na pinalabas ni Darryl. Samantala, sa labas ng silid pagamutan, kung nasaan sila Lexer, Troy, Liam, Sean, at ang matandang manggagamot na nagngangalang Jomar. At si Liam ay nagsalita at sinabi, ang lakas ng spiritual na ating nararamdaman ngayon ay nagmula kay Emperor Darryl. Napakalakas talaga ng kanyang spiritual na lakas. Kung ating iisipin, kaya nitong wasakin ang buong imperyo ng North Mona. Sabi ni Liam, nang marinig ito nila Lexer, Sean, Troy at matandang Jomar. Sila ay mas nagulat at mas humanga. At si Liam ay muling nagsalita. Sa tingin ko, ang lakas na ating nararamdaman ngayon ay hindi pa ito ang tunay na lakas ni Emperor Darryl. Ang lakas ng kanyang nilabas ngayon na spiritual ay wala pa sa kalahating porsyento ng kanyang tinataglay na spiritual na lakas. Nakakahanga na maramdaman ko ang ganitong lakas na nagmamula kay Emperor Darryl.
Hindi ko inaasahan na ganito pala ang kanyang tinataglay na spiritual na lakas. Noon naririnig ko lang ang tinataglay na lakas na spiritual ni Emperor Darryl. Ngunit ngayon, sa loob ng silid pagamutan kung nasaan si Emperor Darryl, ang kanyang spiritual na lakas ay nararamdaman ko na ng personal. Sabi ni Liam. Nang marinig ito ng lahat sila Lexer, Sean, Troy at matandang Jomar. Sila ay nagsalita at sinabi, "Tama ka Liam. Hindi din kami makapaniwala na mararamdaman natin ang lakas ni Emperor Darryl ngayon. Labis na nakakahanga ang kanyang lakas. Karapat-dapat nga siyang tingalay ng lahat. Dahil bilang isang tao na tulad natin na naging cultivator, ang kanyang lakas na spiritual ay kanyang nalinang sa ganyang sobrang lakas. Ang makamit ang ganyan lakas ay sobrang hirap. Ngunit si Emperor Darryl ay nakaya niya ito. Sana ay maging tulad mo din kami, Emperor Darryl." Sabi nila Lexer, Sean, Troy at Liam.
Yun na nga mga masters, no? Bali panibagong kabanata na naman yung natapos natin ngayong gabi. Muli, maraming maraming salamat po talaga sa walang sawang suporta po sa aking YouTube channel na talagang inaabangan nyo po ang bawat upload ko po. Bali mga masters, magkita-kita ulit po tayo bukas ng gabi at ngayon po ay magpapaalam po muna tayo. Bali mga masters, bye-bye!